Ginoo. Bundak ang ulan oy, atong lingkuran, lingkuran na to. Pagka kusuga sa ulan oh. Karon ako nalimpyo akong bana, Ginoo ko, karon ra gyud nakalimpyo mo pa ni iyang agi, ting gamaya. Pasingulan akong bana ng ganot. Uy, kadako sa ulan. Ang iro oh, nagkatag. Buyers na muna, guys.